Dito naman tayo sa, ano bang ano to? Te?
No.
Ano bang ano to?
Mount Samat.
Mount Sabat. Dito kami sa Mount Samat.
Samat.
What? <laughs> Sorry po, Mount Samat pala. Ito, pakita ko sa inyo yung mga machine gun na ano, na ginamit noong digmaan. Dito nakalagay sa Mount Samat.
Laki ng ano, ba?
Ito, tingnan natin. Yan, oh. Isipin mo yung ginagamit ng pandigma.
Dito tayo. May langis.
Grabe, astig. Oh. Dami bala. Tulo, tulo. Ito na may bomba, oh. Ito mga bomba, oh. Siguro ang height nito is mga 4 feet to. 4 feet. Pero wala na yan, ah. Yan, oh, pag may gera, yan, hawakan na dito. Tapos yung papasabugan nila, yung ayun, oh. Oh. So, siguro doon yung pinapaputokan nila, oh, ayun, oh. Kung may mga guerrilla doon, mga ano, ng digmaan. Yan. Sa Mount Samat, may mga dadaanan kayo mga example ng ano, sample ng mga machine gun, tapos sa mga kanyon, doon sa taas pag akyat mo sa Mount Samat, meron doon. Eh, sarado, kaya hanggang dito lang kami sa baba kasi sabi nung doon sa orientation na after 2 years daw nila pang papasukin yung mga umaakyat dito kasi nga rehabilitation ng cruise tsaka ng museo. Kaya after 2 years, doon pa lang kayo makapasok dito. Ngayon is may, ano ba ngayon? May ano ngayon, te? May 5.
Pagbaba, okay na.
Tapos yan, pagkaakyat mo dito, yung mga hinihingal, meron dito pinaka parang pahingahan nila ito. Oh. Yan dito. Tapos may overview ka ng Bagac tsaka Morong, Bataan. Ito. Yan, mula rito kita ang siyudad ng Bagac at ng Morong. Yan, may overview sila dito. Check natin yung mga overview. Ito yung city. Yung, yan, kita yung dagat tsaka siyudad.
Oy, oy!
Oh, oh! Come here, come here!
Medyo may kataasan. Hi! Say hi! Best your hi!
Welcome to Mount Samat.
Yun, nandito kami sa Mount Samat with Kuya Jacob. So ito yung place na sa ibabaw ng Mount Samat. So yun ang cruise. Ayan, large cruise. Hindi ko lang alam kung gaano kataas to. Pero hindi kami pwede umakyat eh. So ito lang muna kami sa baba.
Totobi.
Oh.
Ano yung anak mo din?
Oh, saan ang stadium?
Bebe, come here, love.
Yeah, ganito sitwasyon pagka kahit saan magpuntang ano, lugar. May ganito talagang senaryo eh. Picture.
1, 2, 3.
<laughs> Yan, ganyan din ba kayo pag gumagala? <laughs> Di mawala ang pictorial.
Kaya so. Okay na din. Ang dami na namin picture dito. Na. Picture. Ikaw, Madam Buding. Saan yung payo natin?
Ah, pictorial yung magkakapatid oh. Oh, ito yung ano, magkapatid oh. Ito pictorial oh. Oh. Ah, let's go na. <laughs>
5, 4, parang bilis ko magbilang.
3, 2, 1. Ayan na talaga. Umiilaw siya na kayo nakikita.
5, 4, oh.
Na, go home na.
Okay.
Tapos di pa nakita yun.
Kami sa Bataan.
So ito yung mga ginamit noong digmaan sa Bataan. So, kung mapupunta kayo dito, huwag niyo kalimutan pa picture, video. Scenery, pagka nagpipicture sa mga place, sa mga ano. Oh, nirehabilitate lang din nila. Oh.
Ilan na kaya napatay nito?
Kaya nga eh. Ilan kaya napasabog tong tangke?
Ilan na kaya napatay nitong kanyon nito?
Barko. Oh.